Hello mga kasari, kumusta? Sana okay lang po tayong lahat, no? At ito nga ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So guys, for this video, paano nga ba natin palaguin ang ating sari-sari store kung tayo ay nanay din, no? Talagang hati ang oras, no, sa pagpapalago at saka sa pag-asikaso sa ating anak. Kaya paano ba natin i-handle para mabilis lumago ang ating sari-sari store kahit mayroon pa tayong ibang mga pinagkaabalahan. Kaya yun ang topic na pag-usapan natin ngayon guys. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, keep on watching. So guys, gusto ko lang ibahagi yung mga na-experience ko dito sa aking tindahan. Dati kasi guys, kaya ko lang kaya ko lang naisipan magkaroon ng negosyo. Siyempre pag papasukin mo yung negosyo, talagang pag-isipan mo maigi, kailangan buo ang loob mo, no? Kasi para naman hindi masayang yung mga naumpisahan mo, para nandyan pa rin hanggang dulo, no? Kaya kailangan talaga buo ang loob mo kung ikaw ay magtayo ng negosyo. Kaya ganito guys, uh, dati kasi guys, uh, habang ako'y nandito lang sa bahay, talagang mahilig kasi ako mag-isip kung anong pwede kong inegosyo na nandito lang ako habang nag-aalaga sa aking anak, no? Kasi maliit pa yung anak ko, nasa magwa one year pa lang kasi yung anak ko noon, no? Kaya ayan, dahil nga, dahil din sa hirap ng buhay, no? Kulang kasi pag isa lang magtatrabaho, kaya di lang pwede na tutunganga lang ako na hindi ako tutulong sa mga bayarin, no? Lalo na't nangupahan lang tayo, bayaran sa mga kuryente, sa tubig, kung ano kung ano-ano pang mga gastusin. Kaya hindi talaga pwede na tutunganga lang tayo. Kaya kailangan talaga natin mag-isip ng pagkakitaan kahit dito lang ako sa bahay, no? Kaya, kaya yun guys, nung nagkaroon na ako ng konting puhunan, at maganda kasi pag mag-umpisa ka magtindahan yung maliit lang na puhunan, no? Kasi para mabilis mo malaman kung napalago mo ba, mabilis mo siya makikita, no? Kasi kung nag-umpisa ka sa malaki, kailangan kasi dyan, kailangan nasa tamang pag-handle kasi baka malugi lang, sayang lang din yung kapital, no, na pinuhunan mo, na pinaghirapan mo kung mapunta sa wala. Pero di ko naman sinasabi guys na hindi kayo mag-umpisa sa malaki. Pwede naman yun, nasa inyo naman yun kung magaling maghawak, kasi kung magaling naman kayo mag-handle o why not, okay lang naman yun, no? Pero ako kasi guys, mas gusto ko yung maliit na puhunan ako nag-umpisa. Parang challenge din sa sarili ko. Kasi yung iba kasi kaya lang gusto nila magtayo ng sari-sari store dahil nakikita nila sa iba na umaasinso, na naka, Pundar ng iba't ibang mga gamit, kung ano-ano pa, nakakapamili ng maraming mga grocery, no? Kaya yun, na humanga yung iba, kaya lang sila nagsari-sari store. Pero di nila alam, grabing pinagdaanan muna yun bago narating ang mga ganun, no? Kaya dapat talaga pag magtayo ka ng sari-sari store, kailangan sipag at tiyaga talaga, no? May, may ganun ka, sipag at tiyaga para manatili pa rin hanggang dulo yung sari-sari store mo na hindi bumagsak. Kasi kung walang mangyari, kung wala kang ganun, talagang give up ka. Wala, siguro hindi yun para sa'yo, no? O hindi talaga para sa'yo kung susukuan mo. Pero kung may tiwala ka sa sarili mo, syempre, laging magdasal din, no, para gabayan tayo sa, sa ating tinayong negosyo. At ito na guys ang ginawa ko dati dahil maliit lang yung aking tindahan dati. Talagang mahirap talaga pag magsisimula ka pa lang dahil maaga ka gigising para mamalingki. Ma- Ako kasi noon guys, talagang maaga ako gumising dahil namimalingki ako, dahil magluluto pa ako. Tapos sinabay ko na rin yung konting grocery kasi konti lang naman yung benta ko noon kasi di naman tayo aasa na malaki kasi konti lang naman yung mga paninda natin. Kasi nga maliit lang naman yung puhunan ko noon guys, kaya makabenta lang ako noon ng five hundred, three hundred, mga ganun lang. Kaya ang binibili ko lang noon mga patatlo-tatlo, yung binabudget ko lang yung kung ano yung kaya ng nabenta ko lang, no, kasi di naman ako nagdagdag ng, ng puhunan, pinaikot-ikot ko lang siya. Kaya, kaya nga di ko siya ginagastos, iniiba ko yung, hiniwalay ko yung benta sa tindahan saka yung panggastos namin dito sa pangailangan namin, no, kasi di, di pa pwede na doon tayo kukuha agad, na kukunin natin kaagad yung benta. E paano natin maruling, paano natin, paano tayo makapamili ng nung nawala na nabili ng customer, di ba? Di, pag ganun, wala mangyayari sa tindahan mo kung gamitin mo yung binta, eh. Wala na yung puhunan na gamit mo na. Kaya kung pwede ka naman kumuha, pero ibalik mo agad para may, may pamili ka kaagad para mapalitan yung mga nabili ni customer. Kaya ganun talaga lang guys, nasa tamang pagbabudget, nasa tamang paghawak na para kahit maliit ang puhunan, pag magaling ka naman mag-manage, talagang mapapalago mo kahit ikaw ay busy. Kasi ako kasi guys, talagang hati yung oras. Sa umaga ay nagluluto, tapos pag habang walang customer, nagluluto tayo, diba? Tapos mamadalian lang, tapos pupunta naman sa tindahan dahil kailangan kasi diyan masipag ka mag-ayos. Kahit naman sabihin natin nasa maganda kang location, no? Sabihin na natin maganda yung location mo, mabili yung mga paninda mo, no? Mga mabilis makita. Kung tatamad-tamad ka naman, tamad gumising ng umaga, tamad mamili, tamad mag-repack, tamad mag-ayos ng mga paninda, wala din mangyayari. Kasi siyempre gusto ng mga customer yung nakikita nila sa tindahan, yung ma- maayos ba nakita nila, yung naka-organize yung mga paninda mo, di ba? At saka maganda na rin yung na maayos yung mga paninda natin kasi Malaking ano din yun sa atin para mabilis din natin makita kung ano yung hanap nito, man makukuha kaagad natin, no? Kasi kung magulo yung mga paninda natin, <laughs> wala, mahirapan tayo maghanap. Kaya kailangan talaga dyan pag may negosyo ka, kailangan talaga ng sipag at tiyaga para mabilis natin mapalago, no? Hindi lang naman kasi yung tindahan yung hinahawakan natin, nag-asikaso pa tayo sa ating mga anak, hinahatid sa school. Kaya pagkahatid ko sa school, talagang mamadalian lang, balik ka agad dito sa tindahan kasi marami pang aayusin habang walang mga customer, talagang nag-ayos pa tayo, nag-inventory, no? Kailangan kasi masipag ka mag-inventory. Kailangan kasi dyan na tingnan mo lagi yung inyong paninda, mamaya may expiration na, o di ba? Kaya dapat talaga may sipag at tiyaga guys para hindi malugi ang yung nasimula na negosyo. Ito nga guys, ah, talagang mahirap pag mayroon kang tindahan kasi dati guys naranasan ko na wala pa akong tindahan. Tutulog-tulog pa ako noon, may oras mahaba pa ang tulog natin, pwede tayo matulog sa tanghali, no? Kaya yun, masarap talaga ang buhay <laughs> kaso ang hirap naman, kulang nga sa budget pag wala ka namang ginagawa. Kaya ayan, pero ngayon guys, naku, di ka na makakaidlip. Papasok ka nga lang sa loob, may magtawag na pabili, pabili. Yun nga guys, talaga naranasan ko, papasok ko sa loob, kakain lang ako. Sa, dahil gutom na gutom ka na, no, di ba? Kagusto mo nang kumain, di ka makakain kasi mayroon ka pang ginagawa. Minsan naman ay papasok ka lang sa bahay mo dahil nga iihing-ihi ka na, tapos may tatawag pa kung kailan paupo ka na, tapos may tatawag, tapos pagpunta doon magpabarya lang pala, o di ba saklap. Kailangan talaga mahaba ang pasensya mo para di ka susuko, no? Kaya ganun talaga, mahabang pasensya, sipag at tiyaga dahil marami kang mararanasan na masusubukan kung gaano ka katatag, kung gaano yung pasensya mo, no? Kung gaano kahaba. Kaya ayun, at wala tayong magawa, ganun talaga kasi siyempre sayang din naman ang binta dahil isasara lang natin dahil kakain tayo or magpahinga, o di ba manghinayang ka sa piso-piso. Kaya kahit gustuhin mo mang matulog sa tanghali, di mo magawa dahil yan yung tindahan, manghinayang ka dahil nga naghabol ka din, gusto mo pa mapalago ang inyong tindahan. Kaya yun lang ang time ng pahinga mo sa, sa tanghali, no? Di ka pa makatulog kasi mayroon nagsibilihan na pa isa-isa, tapos mayroon ka pang ibang mga ginagawa, maglalaba. No, ganun lang ako guys, pag may medyo tanghali, wala kasi masyadong tao, kaya naglalaba lang ako ng pakonti-konti, tapos naglilinis, naghugas plato, kung marami, maraming mga iba't ibang mga gawain, ganun talaga kasi wala namang ibang kikilos din, kundi tayo lang din. Ganun talaga, buhay nanay, buhay tindera. Kaya minsan, mas maganda kasi yung puhunan mo, na hindi galing sa utang, no? Kasi kung galing pa sa utang, mahirapan ka lalo kasi kung magkano lang yung tubo mo, sabihin natin na fifteen percent, no? fifteen percent, twenty percent, tapos ibabayad pa yung, yung benta, talagang mahirap, no? Kaya mas maganda yung hindi galing sa utang yung inyong puhunan para mabilis mo mapalago yung maliit mong puhunan kasi nakikita mo kaagad ang benta mo at may maipamili ka kaagad. Ganun lang guys naman, no, para mabilis lumago ang ating tindahan. Kailangan na kailangan ng sipag at tiyaga talaga na maaga gumising, ma-, masipag tayo mag-ayos sa ating mga paninda. Ma-, kailangan malinis yung mga paninda natin para naman iwas malas. Kailangan malinis tingnan yung para ma-, mabilis makita ng mga customer. At yun nga guys, ah, at ang hirap din yun guys kasi mayroon talagang mahilig din mangutang. Mahirap yung may mangutang sa tindahan mo, lalo na't wala kang pang-abono, tapos nag-umpisa ka lang sa maliit na puhunan. Pag ganun kasi, mahirap talaga pag may umutang kasi minsan di tayo makatanggi kasi malambot din ang puso natin, no, maawain tayo. Kaya yun, pagbigyan natin. Kaya doon talaga tayo mahirapan dahil wala kang maipamili kinabukasan dahil naka, nandun pa sa kanila nun, inutang nila yung items na yun, wala kang ipamalit. Kaya kung pwede lang, kung wala ka talagang pang-abono o, o konti na lang yung paninda mo, tas utangin pa, pwede naman, kung maaari lang, pwede mo naman protektahan yung tindahan mo sa mga utang. Sabihin mo na wala mo ng utang, no? Kasi wala akong pang-abono, para may mapaikot ka kagad kinabukasan at maipamili mo, kasi kawawa naman kung wala kang paninda, lalo na't nangupahan ka lang, talagang sabihin na natin malaki yung upa mo, tapos ganun lang ang benta mo, talagang mahirap, no? Talagang gi-give up ka. Kaya nga, kailangan pag magtayo ka ng sari-sari store, kailangan malakas ang loob mo at tiwala sa sarili, no? Para andyan pa rin yung tindahan mo hanggang dulo, nakikita mo pa rin, no? Ayan lang guys, yung mga naranasan ko dito at sa awa ng Diyos, ayan, okay naman. Kahit paano napalago natin yung ating tindahan, no? Nakikita natin, napalago at nakakatulong sa atin, no? Kasi nga, kung hindi natin yun gagawin, at di aasa lang tayo sa ating mister, talagang mahirapan tayo, no? Kaya maganda talaga na may sarili din tayong pagkakitaan para pag may gusto tayong bilhin, mabibili din natin, no? Kasi alam naman natin kulang talaga pag isa lang ang magtatrabaho dahil sa mga mahal na mga bilihin ngayon, kaya kailangan talaga ng diskarte. Ayan lang guys, kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.